Isang magandang araw po mga kababayan. Yan na po. Tapos na po yung bahay ni nanay. Yan po yung dating luma nilang bahay. Yan po sila nakatira dati. Nakadapa. Ito na po. Sa tulong po ng mga sponsor. Ayan na po. Oh. Maraming maraming salamat po sa aming butihing sponsor, kay The Golden Heart and Beauty. At syempre kay Ate Lerma Tanaka at kay Team Siomai. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga busilak niyo pong puso. Ito na po, may bago na po silang bahay na nanay. No? Nagpipintura po kami kaya po madumi yung aking kamay din. No? Yan po, si Nathan Cute Vlog po. Pakipollow rin po ng kanyang Facebook page. Kasama po natin yan, si Nathan Cute Vlog. Pakisupport din po. At syempre, huwag niyo pong kalimutan ng inyong lingkod, Kasado Tayo Vlog, na talaga namang napakagwapo. Ah, oh, oh, kukontra pa. Huwag na kayong kumontra. Oh, yung isa gusto pang kumontra. Huwag na kayong kukontra. Talaga napakagwapo ko po. Na. Yan, salamat po ng marami sa inyo. Si nanay napatawa po. <laughs> Yan, yan na, si nanay. Nay! Nay! Na!
Ay po.
Ah, yari ng bahay.
<laughs> Merienda po ang bang.
Ah, hindi hindi na kayo babaluktot.
Salamat po. Hindi na.
Na.
<laughs> Mm.
Hindi na babaluktot pagtulog. Oh. Sayawan niyo ako ng isa.
Sayawan niyo kami. <laughs>
Yan. <laughs> Ayan po. Yan po. Pintura na po. Simpleng bahay lang po, no? Kubo-kubo lang.
Aba.
Ayan. Uy, ano to?
Nathan. Cute.
Nathan Cute Vlog. Uy, merong ganon.
Bilog. <laughs>
May pa ganon. Ayan po. Oh. Ah, una po yung bahay. Ayan. Ito po. Ito po yung bintana. Bintana po yan. Ah, ayan na po. Ah. Ba, buo na po yung bahay na aming ginawa dito. Kaya maraming maraming salamat po, no, sa patuloy niyo pong pagsuporta. Ayan, maraming maraming salamat po. Ito po yung mag-asawa, si nanay at si tatay. Ayan, oh.
Nagkadarling.
Oh.
Nasa ano tayo? Nasa YouTube.
Dapat pati mukha may papintahan mo.
Oh. Yakap kayo! Blessing!
Huwag kang, huwag kang umisip.
Kiss! Yee! <laughs>
Huwag ka pag...
Ito po yung dati nilang bahay. Oh. Yan po, kita nyo po. Pakita ko po sa inyo, ito po yung dati nilang bahay, mga kababayan. Yan oh, tara pa lang po yung bubong, kumot, tabing-tabing po yung dingding. Ngayon po, ito na po, maaliwalas po sila dito. Kaya, kaya po ito yung naka-open para maaliwalas po, maaliwan pong gumalaw.
Hmm.
At abangan nyo pa po, meron pa po kaming bibilhing mga gamit dito para masabi nating bagong bahay, bagong gamit, at bagong buhay sa pagsapit ng twenty twenty-five, bagong taon, January.
Bagong, bagong buhay. Tinatang cute girl.
Ito na po yung ating nagawa, no, sa tulong po ng ating mga sponsor.
<laughs> Tama kasi kanyo yung damit.
Kaya maraming maraming salamat po sa mga butihing sponsor. At dun pa sa mag-i-sponsor pa, no, kung sino pa man, pwede po kayong tumulong sa ating mga kababayan.
Mga vlog. Tsaka mga vlog.
Kami po, tandaan nyo po, hindi po kami sisira pagdating sa pera. Hindi po kami babawas, konti lang.
Hindi kami babawas, konti.
<laughs> Joke lang po yon.
Hindi kami babawas ha.
Kunti lang.
<laughs> <laughs> Ayun po.
Ito maga.
Ah, tapos na po. May kwarto po yan. May, ito po yung tulugan nila sa loob. Yan. Ito po yung tulugan nila. Yan. At yan po ay nabubuksan po yung bintana na yan. No? Nabubuksan po yung bintana na yan. Napakaganda po ng simoy ng hangin dito. Pakita ko po sa inyo pag binuksan po natin yung bintana. Ayan o. Lakas po ng hangin dito, mga kababayan. Kita nyo naman oh. Malakas po yung hangin oh. Napapahid ng hangin yung ano ko. Ayan oh. Sarap na na yung mamintana. Pagbukas nyo dito, para kayo naka-electric pang malaki. Pasok ang napasok ang hangin. Oh. Po, malamig po dito, mga kababayan. Po yung tulugan nila dito. At bibilhan din po natin sila ng bagong higaan, foam. Yan. Siyempre, lamesa, bangko. Bigyan din po natin. Bilhan din po natin ng lamesa, bangko. Oh. Ano po yung dati nilang tirahan, no? Kaya maraming maraming salamat po. Tuloy niyo pong pagsuporta. Oh. Ito na po yung aming nagawa ngayong twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na taga-subaybay, no?
Uy, ang ganda ng pagpasok ng twenty twenty-five sa inyo, eh, no?
Oh. Yan na po.
No, Nay? Ang ganda ng twenty twenty-five.
Anong petsa pala ngayon? Pero ito na ang blessing para kay nanay.
Yes, unang ta unang buwan.
Mm. Ito, blessing din sa atin to kasi tayo pinagtiwalaan ng butihing sponsor natin, no?
Yes! O, pinag... Di ba naka-play? Naka-play ba?
Ha?
Ayan.
Play yan. Oh.
Siyempre, maraming maraming salamat yun, no? Kahit ganito po yung pagmumukha namin, hindi ka panipaniwala. Eh, may nagtiwala po sa amin. <laughs> Kumbaga, ah, uh, may mga tao kasi na gusto nila mag, gusto nila tumulong sa ating kapwa, gusto nila mag-charity, kaya lang wala silang time, especially pag malayo, nasa ibang bansa. So naghahanap po sila ng mga katulad sa amin ng mga charity vloggers para doon po ipadaan yung tulong para mapaabot sa gusto nilang tumulong, tulungan. So yung, yung doon pa lang po sa pagbigay sa'yo ng tiwala ng isang tao na hindi mo naman kakilala personal, napakalaking point na po yun. Kahit ganito yung mukha namin, no?
Yun. Yun, no?
Mukhang snatcher.
Mukhang na-chair tong kasama ko. Tapos yung isa, mukhang tatakbo pero hindi makatakbo.
Ay!
Kaya maraming maraming salamat po talaga. Ano? Ayan, maraming maraming salamat po. Yan po si tatay, oh. Ang ganda po ng lugar dito ni tatay, tabing palayan. Kaya pasok na pasok ang hangin. Kaya yung swerte pumasok din po ngayong twenty twenty-five ngayong January. Ayan.
Biro mo, tagal na eh, no? Ito, to, ano pa, Bagyong Ondoy.
Yan po. Oh. Dalawang dekada na po ito na nakadapa.
Tapos ngayon lang sila na-discover na mga katulad sa atin na mga mukha mandirigma.
Oh. Dalawang dekada na po itong nakadapa. Buti na lang po natagpuan ito ng isang madadapa sa paglalakad.
Dating dapa, natagpuan na ng pilay.
<laughs> Ayan po. At ang trabaho po nila ay nagkakayos ng walis.
Hoy, tay, ano kayo dito? Picturean ko kayo para pang
Oh, nagkakayos po ng walis ang trabaho nila. Ito po yung kinakayos nilang walis.
kayo ni nanay.
Oh.
Po, oh, kita nyo naman po eh. Ito po yung bahay nila dati, oh. Nakadapa po yan. Yung bahay nila, di ba? Ito yung bahay nila dati.
Sige, one, two.
No, ngay- ngayon may bago na silang bahay. Yun, ang bago nilang bahay, yun.
Huwag kayong gumalaw, nag-live.
Di ba?
Sige, sige.
Oh.
One, one, two, three.
Kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo mga kababayan, no. Ito na po yung aming nagawa. Ha. Uh, doon sa mga viewers po na kami po ay ikinukumpara, o ako ang inyong lingkod ay kinukumpara doon sa malalaking vlogger na ganun-ganon daw ang binibigay, limpak-limpak na kwarta, uh, napakalaking kwarta, bakit daw kung ako ay magbigay eh dalawandaan, limandaan, limang kilong bigas, ganun lang daw po ako magbigay. Yun lang po yung kaya natin, no? No, yun lang po yung kaya natin. At ito ngayon, may pabahay po tayo dahil meron pong nagtiwala sa atin. Oh, may nakapanood po sa ating mga video at yun po yung kagandahan. Meron nagtiwala sa atin na pinagtiwalaan po tayo ng ating mga kababayan na gusto po nilang tumulong pero sila ay busy sa kanilang mga trabaho at tayo po yung naging tulay para matulungan po ang mag-asawang senyor. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Saludo po ako sa inyo na handa pong tumulong sa ating mga kababayan, handang magtiwala sa tulad ko. No, marami. Sana po patuloy pa po kayong pagpalain ng Poong Maykapal at iligtas sa anumang kapahamakan, karamdaman, sakit sakuna, at nang sa ganun po ay patuloy pa po kayong makatulong. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa Team Siomai, maraming salamat. Kay Ate Lerma Tanaka, maraming salamat. At kay Ate The Golden Heart and Beauty, maraming maraming salamat po talaga. Si The Golden, The Golden Heart and Beauty, siya po yung pinaka main sponsor ng bahay na to. At ang nagdagdag din po dito ng pambili ng gamit, pintura kasama ay si Ate, Ate Lerma Tanaka po at saka po si Team Siomai. Maraming maraming salamat po sa inyo. No? Ayan po mga kababayan. Ah, pintura po kami dito. Ayan. Nagtitimpla sila ng kape.
At ito mga kababayan, meron po tayo solar.
Oh, ayan po yung lutuan nila. Oh.
Maliwanag po yan. five hundred watts solar natin.
Na, meron din po kami dito biniling solar. Ano, dalawa po yan. Kakabit pa po namin sa bubong mamaya yung ano, para mamaya po ay may ilaw na po sila.
Ganda ho.
No? Yan.
Ayan.
Hmm.
Konting po na po. Siyempre bukas pabalik pa po tayo.
Meron po yan.
Kaya bukas po yung
Ganda po ng view dito. Oh. Tapos yan, oh, pintura. Pinturado na po yan, mga kababayan. Ba? Oh. Kaganda ng bahay ni nanay. Makulay na makulay. Kulay green, kulay ng kapaligiran. Oh. Nagluluntian. Yes. Thank you so much po talaga sa inyo, no? At kami po pinagtiwalaan ninyo para mabuo, maitayo ang nakadapong bahay na ito. Wala na akong masabi kundi salamat po sa inyo, mga kababayan. Sana po patuloy niyo po, po kaming suportahan at pagtiwalaan at ma-share po ang aming mga video sa makakapanood po nito. Ma-share niyo po. Maraming maraming salamat po. Abangan niyo po uli bukas ang kasunod na pagbili po namin ng mga gamit dito sa bahay ni nanay. Maraming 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 salamat po sa lahat po ng viewers, solid subscriber po natin sa YouTube channel at solid follower natin sa Facebook page at solid viewer natin, mga top sharer. Pakishare po uli ng aming video. Maraming maraming salamat po and God bless po. Hanggang sa muli po ang inyong lingkod, Kasado Tayo Vlog, muling nagsasabing maraming maraming salamat po sa inyo. Yung mga basher dyan, shoutout po sa inyo. No? Ito lang po yung ating nagawa ngayong pagpasok ng twenty twenty-five. Oh, yung mga basher, eto na ang resulta ng aking pagbibideo. Kahit wala tayong malaking niaabot na pera o kung ano paman, pero may nagtiwala sa atin para matulungan ang mag-asawang senyor na dapa ang bahay. Kaya sana ma-share nyo mga basher ko. Maraming maraming salamat and God bless po. Bye-bye.